Kaugnay naman ng Cessna R P C one two three four na patuloy pa rin hinahanap sa Isabela, may update tayo mula kay Isabela Governor Rodolfo Albano the third. Maayong hapon po.
Magandang uh, hapon, magandang gabi na. Uh, ano, uh, kasi uh, kanina ano, two forty-one, nag-ano kami, nag-search ang uh, nag nagpalipad yung uh, A F P ng uh, helicopter papuntang um, uh, Palanan, ano, doon sa dinaanan ng uh, Cessna plane. Kaya lang uh, mga bandang uh, ano yun, two forty-one uh, kanina, pero nag-encounter sila ng malakas na pagbugso ng uh, ulan at saka hangin, ano, uh, bumalik sila. So ngayon may pinadalang team ng thirty-two members ng P N P uh, Mobile Force C O I at saka nagse-search na sila sa Barangay San Mariano at uh, kwan, saka bar- tapos sa uh, San Mariano doon sa Barangay Casala, uh, town ng San Mariano, at saka may forty-four man um, composite uh, group ng uh, Army na pinadala rin at kasama yung mga AGTA na nagse-search naman sila doon sa Sitio Lucban, Barangay um, Didian, Didian, Palanan.
Mm, thank you for the detailed update po, no, Gov.
Yeah.
Nakausap niyo na po ba ang pamilya ng piloto at pasahero po ng nawawalang Cessna plane?
Actually, hindi pa eh. Uh, kasi uh, ayoko naman kausapin ng hindi ka pa nakakasigurado kung ano nangyari sa kanila. Mahirap yun. Uh, mahirap ang uh, mahirap mag uh, kumausap ng mga pamilyang ganun.
Okay, so isa po sa sinasabing dahilan, no, kung bakit patuloy na umaasa ang inyong mga kababayan sa Cessna planes ay dahil sa kakulangan ng madaraan ng mga kalsada sa inyong probinsya. Ano po ba ang nagiging balakid sa paggawa ng mga kalsada po?
In, uh, actually, ano, hindi tama yun. Kasi uh, ano yan, kung makikita mo sa mapa, sa Google Map, maano yan eh, uh, yan ang tinatawag na Sierra Madre Mountain Range, ano? Uh, hindi basta-basta makagawa ng kalsada dyan. Hindi kami hindi kami makagawa ng kalsada dyan dahil ang dami mong bundok na dadaanan, ang dami mong kahoy na ano ito, uh, na puputulin. So hindi namin magawa yan at uh, hindi ko rin uh, gusto gawin. Sa ano, nagawa na namin yung halos sa one-third dyan eh. Kaya lang gumuguho, alam mo yung parang Baguio ba? Na yung sa Kennon Road, um, gumuguho yung uh, bundok.
Mm-mm.
So, nung uh, nakaabot kami sa forty kilometers, biglang uh, ano ito, bumagsak yung bundok. So, nagpapatulong ako sa D N R ngayon para magpa-survey ulit kami kung saan i-reroute yung daan papuntang uh, Uh, Maconacon, uh, Divilacan, at saka Palanan.
Pero can we definitely say po, kasi ngayon alam na po natin, no, kung ano yung hadlang kung paggawa dun sa mga roads po, no, sa inyong mga probinsya. Pero definitely meron pong, magkaroon po tayo ng solusyon.
Actually, nakautang na nga kami ng one billion sa D B P dyan eh. At uh, natatakot kami umutang ulit dahil nga kung biglang gumuho na naman yan, you'll be throwing good money after bad. Yung tinatawag na, na gano'n.
So sa ngayon po, puro Cessna plane po talaga ang ano, ang uh, tanging option.
Hindi, actually kung mag-upgrade lang yung mga eroplanong ginagamit dyan eh, hindi naman yan ma, ano, hindi, hindi tayo ma, ma ano yun, ma, at saka masyado malakas ang loob ng uh, mga piloto kasi dumaan dyan sa ano na yan, area na yan eh. Kahit maulap na, nakikita nila ganito yung weather dito sa from uh, December to February, you know, March, ay hindi talaga pwede matawid yan eh. Uh, masyadong maano, ma, ano yung uh, ulap, uh, makapal ang ulap, tapos masyadong maano yung rainforest dyan kasi nagkaroon na yan ng second growth na ano eh, ng mga uh, punong kahoy. So makapal na makapal yung punong kahoy, makapal na makapal din yung uh, ano ito, ulap na nagsesettle doon sa mga tuktok ng ano, kabundukan.
Na-raise po ba natin itong issue na to? Kasi sinabi po ninyo na meron nga mga months of the year, no, na talagang hindi dapat lumilipad ang eroplano dyan. Eh, lakas ng loob ang baon nila. So, di, di, have you spoken with them po na dapat ay pag ganitong mga panahon, eh hindi dapat lumilipad dyan. Eh makapal nga po yung ulap.
Yeah, uh, lumipad man sila, no? Tingnan nila yung pinakamataas na bundok. Uh, ang pinakamataas na bundok diyan, six thousand eh. Dapat lumagpas sila doon. Kaya lang sometimes, nagtitipid sa gasolina o malakas ang loob, maakala nila, matutusok nila yung, yung clouds eh. Eh minsan akala nila ganun sila ka, kataas na, biglang pagtusok nila ng clouds, may nakaharang na bundok. Uh, doon sila tumatama.
Thank you po. We have a clearer picture na po, no, kung ano yung nangyayari po dyan.
Yeah.
Daghang salamat.
Yeah, but at least in two days siguro malaman na natin kung ano yung ano, kung uh, marireach na nila yung area kasi nakatrack na tayo.
Yes?
Humingi na rin ako tulong sa U S Embassy at uh, mukha naman open sila kaya sa, doon sa pag-track ng uh, uh, eroplano. Saka sana yung mga eroplano ngayon, sana yung C A A P din, maglagay ng E L T para at least kung mag-crash man yung mga eroplano, nakikita kagad. Kasi hindi natin alam kung buhay pa itong mga, ano ito, yung mga yung pa, isang pasahero at saka isang piloto. Ah, ako naman, in-encourage ko magdasal na lang tayo para at least uh, buhay pa yung mga yan.
Malinaw po, Gov. Daghang salamat, Isabela Governor Rodolfo Albano the third.